Kung ang demand letter ay legit, kahit sino pwedeng magpadala basta may loan, ah, electronic at via mail. If di ako nag-reply or sumagot, may liability po ba ako?
Let's talk about the legitimacy of demand letter. Demand letter must come from or on behalf of the person who has the right to make the demand. So, kumbaga po, si creditor, um, may utang po ako kay Miss Clara Yamada. Eh, si Miss Clara Yamada lang po or any person acting in her behalf, such as a lawyer, can legitimately or send a demand letter po sa akin. Hindi po pwedeng magpadala ng demand letter po si Miss Kikay Bautista on behalf of Clara Yamada with, without her consent, without consent of Miss Clara po. So, yun po. Ano naman po ang consequence kapag po hindi ka nag-reply or sumagot sa isang demand letter? Kapag hindi ka nag-reply or sumagot, wala po yung liability. So, hindi ka hindi po criminal offense ang pag hindi pag hindi ka sumagot sa isang demand letter. Pwede nyo nga pong hindi tanggapin yan eh. Pwedeng hindi nyo po ta- uh, aksyonan. Uh, a-action lang po kayo kapag po may formal na po na demanda.